Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March twenty-five at March twenty-six, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March twenty-five. Ayan mga idol, at dito po tayo sa March, yan po ay tres at twenty-five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Yan pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin yung mga number na ito. zero plus three is three, two plus five is seven, at two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, add lang natin three plus seven is ten, at seven plus six is thirteen. Ganyan din po sa bandang baba. ten plus thirteen is twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung ating uh, unang numero. Meron tayong twenty-three. At yung pangalawang numero natin, kapares na numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin yan. three plus seven plus six is sixteen. Yan naman po ang pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. sixteen twenty-three o kaya naman ay twenty-three sixteen. Ayan mga idol, uh, dahil two digits po sila, yan, eh, simplify lang po muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa sixteen, one plus six is seven. Uh, two plus three is five. Ito po ang isusumada natin, seven at five. Unahin po natin isumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. Kinuha rin natin yung thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman po sa five, kunin muna natin itong twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. Nakuha rin natin dyan ang fourteen. Sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-five. Ayan, meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. So ayan, sa mga numerong yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin o kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin yung thirty-two, thirty-two, sixteen, uh, five and twenty-five, at fourteen at seven. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan nyo naman po sila, ay pwedeng pwede rin pong matayaan. Ayan, meron tayong trenta y dos disisais, singko twenty-five at katorse siyete. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Kung okay lang sa inyo, pwedeng pwede rin pong matayaan itong mga to. Pwede rin kayo magdagdag o dito sa taas kumuha sa mga naka-encircle nating mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunada nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong March twenty-five, twenty twenty-four. At next natin, ayan po, isunod po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong March twenty-six. At ayan, umpisahan po natin. Dito tayo sa March, yan po ay tres pa rin po tayo. twenty-six sa ating petsa, uh, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. two plus six is eight. Uh, two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, three plus eight is eleven. At uh, eight plus six is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus fourteen is twenty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-five. At yung pangalawa, ayan, yung kapares nating numero dito pa rin sa gitna. Ayan, combine lang po natin sila. three plus eight plus six is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayong labing siyete. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan, labing siyete twenty-five or twenty-five labing siyete. Ayan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify lang natin itong seventeen at twenty-five. Ayan, dito po sa seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-five, two plus five is seven. Ito po ngayon ang isusumada natin. Ayan, unahin natin ang eight, kunin muna natin yung seventeen. Ayan, sumada labing siyete. one plus seven is eight. Ayan, pwede rin po dyan yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, at dito naman po sa seven, kunin muna natin yung twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. Then, pwede rin yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin pwedeng pagpilian dito po sa ating sumada ngayong March twenty-six. Ayan, meron tayong eight, labing siyete, thirty-five, twenty-six, siyete, twenty-five, sixteen, at thirty-four. Yan, ganoon pa rin po. Pipili lang po tayo rito. Rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa atin naman pong sample, kinuha natin yung eight at twenty-five, Then sixteen, sixteen at twenty-six, then seventeen at thirty-four. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayo ritong eight twenty-five, sixteen twenty-six at seventeen thirty-four. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. Kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po matayaan. Pwede rin po tayong kumuha dito sa taas, pumili ng mga naka-insert po natin mga numero. Ayan, kaya na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At uh, mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March twenty-five at March twenty-six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.